Lalaban tayo. Yeah! Wow! What? Kaya mo tumakbo? Yeah!
May mangilan-ngilan na ring mga nakapagtanong sa amin kung paano nga ba nila paaamuhin ang kanilang nanunuwag na buck. Malamang napakalaki ng buck nila ka-sideline at grabe ang pagsuwag nito sa mga tao sa paligid. Aaminin namin, wala pa kaming naging buck na nanunuwag. Pero sa kahit anong issue natin sa farm, naniniwala kami ka-sideline na mayroon at mayroong solusyon. At iyan ang tutukuyin natin sa video na ito.
Gusto niya eh.
Mag-subscribe na dito sa ating channel na sideline dot P H. Bisitahin nyo rin kami sa aming Shopee at Lazada. I-download lang ang app, i-search at i-type ang Mang K Agriventures at pwede na kayong mag-order. I-follow at i-message nyo rin kami sa aming Facebook page na sideline dot pinas. At ka-sideline, join na sa ating official Facebook group na Kamali.
Ang aso ay tumatahol at agresibo sa hindi niya kakilala. Parang kambing din.
Lahat ng hayop ay pinoprotektahan ang paligid. Kapag pumasok ka sa teritoryo nito at hindi ka welcome, maaari kang lusubin at saktan.
Oh no!
Ganoon din ang mga kambing ka-sideline kapag hindi ka nito kilala, hindi ka welcome. Ang buck ay ang alpha male sa herd. Ibig sabihin ka-sideline, maliban sa pagsampa at paglahi sa kabuuang herd, kasama sa responsibilidad nito ay alagaan ang herd laban sa sino mang pwedeng manakit kahit tao. Kapag hindi ka kakilala, ikaw ang sentro ng atensyon nito.
Safety first.
Kapag may buck kayong nanunuwag ka-sideline at hindi nyo malapitan at ninanais nyong paamuhin, safety first ang dapat nyong obserbahan. Dumistansya at maniguradong malaki-laki ang kulungan at may matatakbuhan sa oras na nilusob kayo ng buck.
Paraan ng pagpapaamo.
Heto ang sa palagay naming makakatulong sa inyo ka-sideline para mapaamo ang inyong buck. Una, umaksyon ka agad habang bata pa ang buck. Maaga pa lang ay paamuhin ang inyong buckling, lalo na kung may napansin kayong kakaibang kilos nito. Mas malaking buck, mas malaki na ang sungay. Eka nga nila, mahirap nang baliin.
Pangalawa, magparamdam ka sa buck mo. Tulad ng nasabi namin ka-sideline, importante na makilala ka muna at maging panatag yung kambing sa presensya mo.
Okay, go.
Ang ibig sabihin lang yan, maglaan ka ng oras kada araw na nandoon ka sa paligid. Huwag ka munang lumapit ka-sideline.
Okay.
Ang maamoy ka nito ay supisyente na para masanay ito. Gawin ito ng hindi bababa sa isang linggo. Hindi kasi pwedeng madaliin ka-sideline. Pangatlo, magdala ng maipapakain. May kasabihan nga tayo ka-sideline, a way to a man's heart is through his stomach. Ibig sabihin ka-sideline, katulad din sa tao na mapapaamo mo ang kambing mo sa pamamagitan ng pagpapakain ng treats na paborito nito. Babala lang ulit ka-sideline, ibigay ang pagkain sa lugar na hindi peligroso. Pang-apat, pagpapakain ng malapitan. Kapag inabot ka na ng mga sampung araw ng pagpapakain ng paboritong treats na may barrier, pwede mo nang ibigay ang treats ng mas malapit at fully exposed ka. Ka-sideline, huwag pa rin hahawak. Ibigay lang ang treats at umatras sa oras na naibigay mo na. Kailangan natin itong gawin ng ilang beses. At panglima, paghawak sa buck mo. Kapag napansin mong hindi na nanunuwag ang buck mo kapag nasa paligid ka, panahon na ka-sideline para hawakan ang inyong buck. Ang gawin mo muna ay i-stroke ang buhok nito ka-sideline. Huwag pa rin bibiglain. Panahon na para maparamdam ang lubos na pag-aaruga sa ating buck. Congrats at halos nandoon ka na. At warning lang, hindi pa rin ito ang panahon na pwede mo nang paliguan ito. Kailangan pa rin gawin ng paulit-ulit ang paghawak sa ating buck.
Warning! Huwag sabayan ang bagsik ng buck.
Bago kami magtapos sa vlog na ito, ang huling warning namin sa inyo ka-sideline ay huwag kukunin sa pagpalo ang pagpapaamo ng buck. Kahit ang bigat nito ay nasa forty kilograms lang, tandaan, apat ang paa nito at stable ang puwersa. Kahit magaan ito sa iyo ka-sideline, ay may supisyente itong puwersa para maitulak ka o kaya naman suwagin. Kapag pagpalo ang paraan mo, malamang mauuwi ka lang sa wala. I-check nyo din ang sungay nito ka-sideline. Ang matulis na sungay ay napakadelikado.
Treats.
Kamakailan ay naipakita namin kung ano-ano ang maaari ninyong maipakaing mga treats. Ito po ang link ka-sideline. Sa mga hindi pa po nakakapanood ng video na ito, pwede niyo pong makita ang link na nasa description box sa baba. Maliban doon ka-sideline, kung wala naman ay subukang maglagay ng kaunting molasses sa inyong kamay. Yung puro ano ka-sideline. Ear tagging, mas pinadali ang pag-track sa kalusugan.
Kaya sigurado ang performance ng alaga mo.
Mas mabisang record dahil organisado.
Kaya mas mabilis nang makilala ang livestock mo.
Dito ka na sa mas madali, mas mabilis, ear tagging na always winning.
Mas mabisa at maging farmer na always winning.
Ka-sideline, bukod sa aming Facebook page, inaanyayahan po namin kayong i-message din at i-follow kami sa Shopee at Lazada. I-search at i-type lang po ang Mang K Agriventures. Ka-sideline, laging tatandaan na hindi po pagpalo ang kasagutan sa pagpapaamo ng mabangis na buck. Ang kailangan lang ng ating buck ay kaunting T L C, Tender Loving Care. Mag-subscribe na dito sa ating channel na sideline dot P H. Kami po ang inyong lingkod at ka-sideline na si Aga, kasama si Mang K para sa sideline dot P H. Happy goat farming mga ka-sideline!